Good morning, buddy. Ako po'y nagbabalik. Si Drager the Vlogger. Dumating na naman ang araw na pabalik naman tayo sa ibang bansa. Iiwan mo naman ang pamilya mo para sa kinabukasan nila. Pero yung mamimiss ko talaga, yung itong dalawang chikiting.
Zay.
Talagang ito yung nagbibigay ng lakas ko na kailangan mong bumalik sa ibang bansa para magsapalaran na naman.
Bye, B.
Masakit isipin, pero kailangan mong tanggapin para sa kanilang kinabukasan. Sobrang miss ko talaga sila. Pero wala tayong magagawa. That's life. Kailangan mong bumalik para sa kanila din. Yung paghihirap ko, pagtitiis ko sa ibang bansa. So mga langga, see you next 3 years sa pagkikita na naman muli.
Ikaw, boss, Bisaya ka, boss.
At finally, on board na kami. Sasakay na naman kami ng eroplano papuntang Guam via Philippine Airlines. So Guam, here I come. So mamimiss ko na naman yung mga pamilya ko doon na naiwan ko, lalo na yung mama ko, mga kapatid, asawa ko, Juna Babes, anak ko, Mars Carmel, at saka si Baby Light, at yung apo ko, si Bibi Zia at saka si Bibi Zai. So tiis-tiis lang muna at magkikita din tayo. I love you mga bibi, love you mga langga. At Guam, feel na feel na kita. Namimiss din kita. Tagal din tayo hindi nagkita. At ito na, lumapag na. Yun no, welcome to Guam na. Talagang excited na. Lalabas na tayo para makita natin yung labas ng airport. Ang ganda. Alas 4:30 pa kami dumating pala dito ng umaga. So ito yung mga kasama ko, yung mga bago kong kasama, mga warriors, mga mababait dito.
At ito, hinatid na pala kami sa bahay namin, apartment. No? Ang ganda ng tirahan namin. Sa isang kwarto, dalawa pala kami. At dalawa doon kwarto, so apat kami lahat. So tingnan natin yung walk-in closet ito. Ang ganda. Ang galing. Wala akong masabi. So thank you pala sa engineer ko na si Sir Perdi Ordinisa.
Bata pa sir.
Salamat sir at binigyan mo naman ako ng isang pagkakataon. At sa bago kong boss, bago kong kumpanya, ang United Mechanical. Boss Generoso Onsay, salamat po sa pagtanggap. At sana matagal pa po tayo magsasama. Salamat pala, Boss Generoso Onsay. Maraming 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 salamat po.